Okay, what's up mga par? Magandang umaga sa inyo, no? Ngayon ay papunta tayong Tanza doon kay Densho TV. Kasi meron na namang ano, meron na namang sakit. <laughs> Meron na namang sira yung motor ko. Banda sa may ano niya, sa may clutch side, sa may right side ng makina is may natunog. Para siyang ano, electric fan na sira. Alam niyo yung electric fan na sira na ano, umuugong lang. Parang ganun siya. Ang suspecha ko is yung water pump niya baka sira. Kasi parang dun ba yung ingay eh. Tsaka sobrang init. Sobrang init talaga ng makina. Kakaumpisa ko pa nga lang kaganina i-start yung motor. Sobrang ingay, ay sobrang init na eh. Ngayon tingnan natin kung maayos ni Densho TV yung issue na to. Kasi nag-aalala ako eh, baka itirik ako nito sa daan tapos doon pa ako masiraan, di ba? Mahirap na. Sabi nga nila, di ba, prevention is better than cure, di ba? Kaya mas maganda lunasan na natin tong problema na to. Kasi baka lumaki pa yung problema na to, mas mapalaki pa yung gastos ko eh. Tapos yung ano niya, yung mechanical seal daw sabi ni Densho TV. Kasi yung ano niya, yung breather ng makina niya, ang lakas tumulo. Yung ano, yung eto papakita ko sa picture yan. Ano pa lang yan, naka-minor pa lang yan, yung picture na yan, yung pinicturean ko na yan. Ganyan nakadami yung ano, yung tulo ng ano ko, ng makina, yung breather niya. Sabi ni Densho TV is ano daw yan, mechanical seal. Ewan ko kung issue ba talaga ng rs150 yan. Pero ang alam ko lang kasing issue ng rs150 is yung tensioner, yung T-virus. Yan, papatingnan din natin kay Densho TV yan. Ngayon nga, ramdam ko sa paa ko yung init. Hindi naman to ganito dati. Ang kinakatakot ko, baka sa sobrang init, matuyuan tayo ng langis. Palit sa gunyal yan number. <laughs> Okay, yun lang yung mga ipapaayos natin, no. Itong natulo na to, yung mechanical seal, tsaka yung ingay niya. Punta na tayo kay ano, kay Densho TV. Open. Wala, ayaw lumabas ng sakit. Ayaw lumabas ng tunog.
Hindi ito yun, ito yun. Ito mismo.
Ayan talaga.
Oo, mechanic. Basta yung sipo niya.
Ay, ayusin na yung sakit niya, no. Repsi. May pangalan na to pare.
Pepsi na.
Oh, Repsi. <laughs> Suspecha namin dito sa may ano, water pump pa to par?
Water pump, Mechanical seal.
Oo. Sa may mechanical seal. Lakas din magtulo eh. Papainom ko nga dapat to ng buko eh. Baka may nagalaw tong ano eh. Karanasan bang ano to? Sira ng mga RS?
Oo, dahil ko na nagawa niyan. Dahil ko nagawa na niyan, mechanical seal.
Ah, issue daw. Issue. Issue na naman. <laughs> Bukod sa tensioner, issue na naman. Okay, yun yung mga pyesa niya, no. Ewan ko, anong tawag dito. Hindi naman ako mekaniko, kaya nga pumunta ako sa kanya eh.
Ito, rotary. <laughs> Rotary. Ay, baklas talaga yung buong crankcase niya.
Buo yan, buo. Oo.
Buti naman, may ganito ka kasi yung huling baklas nito, putol na yung ano eh.
Meron na lahat yan. Ay, ganun. Tapos, ano lang, gasket maker.
Oh, yun, gasket maker.
Ako pag binubuksan ko yan, talagang kompleto.
Buti na lang, kompleto dito. Nice, nahanap ko din yung mga tunog-tunog na to. Okay, tanggal langis, coolant.
Malinis ba ba itong langis mo?
Kapalit ko lang yan, parang
Ay, di, buti. Ay, putik, putik, putik.
<laughs> hindi ko nasabi. Wala na. Wala na sa katotohanan, no?
Diba? Eh, XL din yan, par.
Linis na linis yan.
Yes. Di ko malaman sa'yo. Sobrang tagal pa. Ngayon lang natanggal. Diba?
Yun.
Kailangan pa masugat yung kamay ko para lumuwag ka.
<laughs>
Ito yan. Ayan, ito yung maingay dyan.
Yeah.
Yep. Tapos ginagawa mo dyan. Ay. Agi, palit crankcase to, par.
Yan, oh. Ano naman kung gaano kadumi yan.
Ano yan?
Normal lang yan. Kung yung tao may tutuli ito, ano tawag dyan? Kala? <laughs> Tetano.
Kita no.
Okay, malinis na. Minegos-megos na ni Insan.
Okay, mabubuo na. Ayun yung ano eh, supercharge.
<laughs> Ito yung charge.
<laughs>
Akala nyo ba?
Okay, inabot tayo ng hapon no, kasi maraming customer si ano eh. Idol. Ganun talaga kasi saling ket-ket lang tayo. Kailangan natin maghintay. Okay na, wala na yung tunog no. Yung tunog na ganun yung tunog niya pag ano, pag mechanical seal pala yung ano niya, yung sira. Ganun yung tunog, yung parang tanga lang eh no. Pero hindi, ganun talaga yung tunog niya pag ano, sira yung mechanical seal ng motor nyo. Tapos ano din, kung mapapansin nyo, malakas tumulo yung ano, yung breather ng hose ng ano nyo, ng motor nyo. So dito ko na lang tatapusin yung video na to no. Sana natulungan ko kayo kung mechanical seal ba talaga yung sira ng motor nyo o sadyang ganyan lang talaga. Maghihingi lang ako ng favor no, sana subscribe nyo tong channel ko, like, share, and hit the notification bell button para lagi kang update sa mga ginagawa kong video. So hanggang dito lang no, bye bye!